Dulan sa usa ka gatos ka mga pamilyang nasunugan sa sitio San Vicente Barangay Lahog Dakbayan sa Sugbo na hatagan og mga relief goods nga gikan sa kadagkuan sa nagkaryang ahensya sa gobyerno sa Central Visayas. Isip kabahin sa ilang programang pa-hashtag spread kindness. Ang report ni Femary Dumabo. Nagtapok din sa gawa sa Marcelo Fernan Press Center. kini pipila sa mga individual nga biktima sa sunog sa Barangay Lahog. Sila ang representante sa Dulano sa Kagatos ka pamilya nga biktima sa sunog sa Sitio San Vicente, Barangay Lahog, Cebu City ni Adtong Prebero 27 ning Tuiga sa mga panimayang nahimutang sa agad sa luyo sa mga regional government offices. nagamot ang grupo sa mga regional directors nga milangkob sa Association of Regional Executives of National Agencies, kun Arena 7, aron sa pagpalit sa ilang mahatag alang sa mga biktima sa sunog. Nakatigom sila og 53,000 pesos nga mao ilang gipamalit sa giapod-apod nga taglima ka kilong bugas, grocery package, canned goods, mga gatas, hygiene kits ug pa. O ganaw sa gihatag ang DSWD ng mga kinahon sa relief goods. Anao sabang mga used clothing o mga kutson. Giving back no, sa blessings sa giyata kinuo, isip mga leaders po. So we also have to, to showcase na As leaders, kaning sa ito ang koan sa opisina, dili lang kay Mora na itong natubag ang, ang ato mga clients nga na adin dili, Og asa pa mga nanghilanglan sa among tabang, so we'll go there. Dakong tabang na pa sa mga biktima ang gipakitang hashtag kindness. Ilabi na karon nga sagad kanila ang nag-abang lang una. Samtang wa pa makapatukod og balik sa ilang mga panimay. Anao sila ay hangyo sa kagamhanan. Ngayon, aming salamat sa naghatag ano eh, gasya ba. Uh, salamat sa ginoong, habis aking ano yung kahimtang, na dawat ba? Na, yung, yung nadawat ba. Hangyo, so, sa kay gobernador ba gwen gwen siya nga unta matabangan niya nga makabalik mi ba kasi mayor sa nagkamot sa siya sir kaya iya mo ni ma'am gwen dia sa Cebu province muna siya nga yuta ma'am <coughs> oh wala siya oh bani fe mari dumabok balitang bistak